Tama na! Sobra na! Matuto na tayo. Ang nakalipas, nagrigodon lamang ang mga dinastiya. Walang pagbabago. Sila-sila pa rin ang nagpapakilalang bagong mukha, bagong boses. Sila daw ang maghahatid sa atin ng pagbabago. Paanong sila? Eh sila ang nagluwal ng korupsyon, kahirapan at krisis. Tama ba, mga kasama?
Tumatayo, nagpapakita ng malasakit sa pera ng bayan o silang naggagastos, naglulustay, nagwawaldas ng pera ng bayan?
Ano ang tawag natin sa dinastiya na ang isang anak ay vice presidente ng Pilipinas? Ang kanyang ama na dating pangulo ay tumatakbong mayor. Ang bunsong anak tumatakbong vice mayor. Ang panganay na anak tumatakbong kongresista muli. At ang kanyang asawa ay miyembro ngayon ng sanggunian sapagkat ABC President, Barangay Captain. At si kongresista may dalawang anak. Ang isang lalaki tumatakbong kongresista sa isang distrito at ang isa tumatakbong konsehal. Hindi na po fat dynasty ang tawag sa mga yan. Ang tawag po sa kanila, obese dynasties. Dambuhalang mga dinastiya. Kilala po ba ninyo ang dinastiya na yan? Sino po sila? Meron pa pong isang angkan. Ang isang anak Pangulo ng Pilipinas. Meron siyang anak na kongresista. Ang kanyang kapatid senador na may anak ding gobernador. Ang kanilang pinsan ay Speaker of the House. At ang kanyang asawa ay party list representative. At meron silang isang pinsan na mayor ng isang syudad. Ano po ba ang tawag sa kanila? Negosyo! Dambuhalang dinastiya, swapa.
Ang problema sa obese dynasty, problema sa ng lipunan. Mali. Sino ang nasasaktan? Tayo. Bakit po tayo? Una, tayo ay natrap sa isang toxic na relasyon. Kunyari, minamahal, kinakalinga, kayo ay pinaglilingkuran ng mga political dynasties, pero sa totoo lang, dinadahas, tinatakot, minamanipulate nila tayo. Pinapapila nila tayo ng matagal para magbigyan daw tayo ng ayuda out of the goodness of their hearts. Pero gisa sa sariling mantika, sapagkat kanino galing ang ayuda na yan? Sa sarili nating pera. At tayo ay biktima sapagkat nawalan tayo ng karapatan at dangal. Bakit? Sinanla natin ang ating boto at katapatan para lang sa pangako na magkaroon ng peace and order at para hindi tayo matokhang. So ang akin pong gustong sabihin, panahon na po, 8 years, sapagkat hindi nila interes ang batas na yan. Kaya po, ngayong parating na eleksyon, subukan nating buuin ang isang kongreso na may sapat na integridad at tapang para maipasa ang anti-dynasty law. Wakasan natin ang mga political dynasties na salot sa ating lipunan at tunay na dahilan ng destabilisasyon. Mabuhay po tayong lahat!
Very particular po kay VP Sara, yung corruption po ba sa administrasyon na to hanggang sa pinakamataas din po ba?
Katiwalian na panloloko dito sa ating pamahalaan at sagutin na yung ating mga panawagan.
Yung corruption po na to mula kay Pangulong Marcos sa pagpapabaya sa national budget, sa pagpapabaya sa interes ng mga taong bayan, kay Speaker Romualdez at saka sa Senado dahil sa pinaka-corrupt na budget
Simple lang naman, para sa sahod, para sa ating mga karapatan, para sa buhay na may dignidad sa lahat ng mamamayang Pilipino. At ngayon po, mukhang handa naman na ang ating susunod na perform.
at sa lahat ng nagpapatakbo ng administrasyon sa pagsisinungaling sa taong bayan, ano?
Tawagan po natin, Bayan Barrios, para handugan tayo ng isang awitin.
Kasi sinasabi nila na pinaprioritize ang mga Pilipino, pero sa katotohanan, hindi naman. At patuloy tayo na tatanggalan mo ng subsidy ang PhilHealth, pero maglalagay ka ng pondo sa MAIP. Itong mga programa na to ay dinesign para isulong ang patronage politics. Kaya po ang panawagan natin, actually hindi lamang sa mga kurap na politiko na pakinggan tayo, kundi sa mga kababayan natin na mamulat na at i-reject yung corruption. Ano yung panawagan ninyo when it comes to the budget? Paano marirectify yung mga Yes. Well, may ilan po sa atin na magpa-file ng case sa Supreme Court questioning the budget. At the same time, ang Kongreso po natin, maaari pa rin naman itong ayusin, maaari nilang i-amend ang 2025 GAA. Looking forward, sana po ay nananawagan din tayo sa Kongreso ay nakinabang sa budget na kung saan maraming hocus-pocus talaga ang nangyayari. So kasama sa panawagan natin na mas maging transparent, i-live stream, i-disclose ang mga documentation at magkaroon ng malinaw na report tungkol sa activity ng BICAM na available sa publiko.
Ma'am, yung thank you po nyo para sa panawagan ng impeachment against the President. Ano naman
Confidential fund, yung pagte-threaten niya ng pagbitay sa Pangulo, sa First Lady, at ito ay behavior ng isang tao na hindi nararapat maging Vice President ng isang bansa.
Kay Pangulong Marcos naman, Usec, ano, Professor, sorry, anong klaseng pagpapanagot naman ang gusto niyo mangyari kay Presidente?
Alam niyo, isa lang ang wish ko kay Pangulong Marcos, sana sipag-sipagan at kailangan din panawagan ng accountability yung presidente dito eh. Dahil dapat during the whole budget process, bilang presidente, dapat binabantayan niya yung budget at sinisigurado na align ito sa development agenda natin. Ang nakakatawa, tapos na yung budget bago niya na-realize at iko-quote ko siya na suboptimal ito. So baka maganda gumising-gising muna siya, trabaho-trabaho tayo paminsan-minsan para naman medyo umangat-angat yung ekonomiya ng bansa.
Pero hindi kami pinapakinggan. Ang ginawa nila, hinahati nila ang mga mamamayan. Binigyan nila yung tinatawag nilang indigent Filipinos ng social pension. Pero yung higit na nakakaraming seniors ay walang pensyon. Hindi po totoong may pera ang mga seniors. Marami po dyan, 2,000, 3,000 lamang ang kanilang pensyon. Ano ang nangyayari? Nag-aaway po kami. Kasi ang sinasabi nila, bakit yung mga hindi nagbayad ng buwis, bakit yung hindi nagkontribusyon sa SSS, binibigyan nyo ng pensyon? Samantalang kaming mga nagtrabaho, walang pensyon. Makatarungan ba yon? Subalit din po ang mga kababayan natin hindi sinweldohan ng tama, hindi binigyan ng trabaho ng gobyerno, kung kaya't hindi sila naging kwalipikado sa pensyon. Ngunit, kayang-kaya nilang magdesisyon na kunin ang pera natin sa PhilHealth, kunin ang pera sa 4Ps, at ilalagay sa ayuda. At ano mangyayari? Kung kailangan natin ng pera, kailangan natin ng gamot, tayo'y magmamakaawa at hihingi ng ayuda. Dapat ba tayong mamalimos? Dapat ba tayong manghingi? Dapat ibalik ang pensyon sa kalusugan at pati ang mga pera para sa Edukasyon. Maraming salamat po at naway magising ang mga kapwa ko senyor. Huwag kayong umaasa sa ayuda! Inuulol lamang tayo ng mga yan.
At pinapahirapan tayong lahat. Eh, wala rin karapatan ang lipunang ito na pangalagaan ang karapatan ng mga maliliit, mga manggagawa, mga magsasaka, mga maralita. At ang lipunang ito ay para lang talaga dun sa mga mayayaman sa tuktok na hindi lang nagnanakaw, kundi pumapatay at nag-aabuso sa ating lahat. Kaya kailangan maningil tayo at ang paniningil na yan ay kailangan buo. Hindi kalahati, hindi installment, hindi 50%. Buo ang ating paniningil.
Kasama hanggang marinig tayo ng Malacanang! Makibaka!
Aming martir. Mga martir na maninindigan at ipapahayag sa kanilang personal at panglipunan ng pamumuhay at pakikisanto ang kanilang pagmamahal sa inang bayan. Marami at masalimuot ang mga suliraning kinakaharap ng ating bansa sa ngayon.
Subscribe na rin. Maraming salamat.
Kailangan.